Ayan uh, mga kaibags. Pumunta ako ngayon ng bayan ng AGDANGAN at ayun. Tingnan natin kung marami tayong followers doon. Ayan, ito tayo sa bayan ng AGDANGAN. Tingin nga muna ako doon. Ma'am, ito na, kilala niyo si Manawari? Manawari? Ah, wala akong kilala ganun. Sir, kilala niyo si Manawari? Ano, nakakilala doon. Kayo sir, kilala niyo? Si Manawari po kilala niya. Nahanap ko. Vlogger daw yun eh. Matangkad na gwapong lalaki. Pogi daw. Wala. Oh, pangalan daw, vlogger daw po yun. May kilala po kayong vlogger dito na Manawari? Ma Manawari Vlogs.
Wala po. Wala po.
Matangkad daw na gwapong maputi.
Ikaw po, di po ako si Manawari.
Ha? Hindi po. Baka po ikaw yun, sir. Hindi ba? Akala ko ikaw yun.
Vlog po yan po. Naka-record ka, sir.
Ha?
Naka-record.
Oo, oh, naka-record.
Hello po.
<laughs> Manawari Vlogs, kilala niyo. Manawari Vlogs. Ah, hindi. Sige, thank you ah. First time ko lang dito sa bayan ng AGDANGAN, no? Baka naman. Sir, ang ganda ng motor mo ah. Kilala niyo si Manawari? Manawari Vlogs, kilala mo? Hindi, hindi ka familiar kay Manawari Vlogs. Akala ko, akala ko kilala mo. Sige po. Dito tayo ngayon sa kay uh, Mister Zion Shop dito, al uh, Aluminum and Glass Supply. Oh, tama. Dito yan sa may AGDANGAN, QUEZON. Dito naman tayo sa bayan ng AGDANGAN, nag-ingay. Bigyan kita sir sticker ka. Dikit mo dyan sa shop mo ah. Ayan, dalawa yan, dalawa.
Uh, ano ko rin po.
Oo. Oh. Sa motor mo, sir. Ano na tayo? Ano pangalan mo, sir?
Carl Josh Noliedo po.
Ha?
Carl Josh Noliedo.
Nag-aaral ka?
Opo.
Carl, just anong course mo?
Um, ano po, step po.
Ah, S T M, grade twelve. Sige, uh, ano magic word natin ngayon?
Libido po.
Ah, libido eh.
Ay, yung kahapon.
Kahapon yun.
Ay, paulihan po.
Kahapon, kahapon. Kahapon yun, sa Olisan.
Last vlog lang po.
Yung ngayon, yung ngayon. Yung ngayon, ito yung feeling niya. Ano ang magic word? Tubol. <laughs> Ano, ano, ano?
Tubol.
Tubol ang ating magic word. <laughs> Ano pangalan mo?
Harvey po.
Harvey. Ilan taon na si Harvey?
eighteen po.
eighteen. Nag-aaral. Of course.
Opo, grade twelve, graduating po.
Anong, ano, Yums?
S T E M po.
Ah, S T M. Okay. Anong kulay gusto mo? Black, white?
White po.
Okay, may nanalo na. Ay, <laughs> may mga tropa pets sila. <laughs> Mag-hi ka muna, mag-shoutout ka muna.
Ah, hello.
Dito. <laughs> Sa bayan ng AGDANGAN. Sige, mag-hi ka muna. Ayan.
Follow niyo po si Kuya.
Ayan, thank you, thank you so much. Follow mo.
Follow po. Thank you po.
Salamat, salamat. Okay na, may nanalo na. Let's go. Dala mga taga Villa Principe, ano? Hihintay lang ako rito. Villa Principe, labas. Ako may tatanong lang. Kilala mo si Manawari? Si Manawari, kilala nyo? Oo. Kilala mo? Anong magic word ngayon, ma'am? Anong magic word ngayon? <laughs> Anong magic word ngayon, ma'am? Anong word yun?
Manawari.
Ah, hindi. Ano, anong word? Nanonood ng video ko. Nanalo na! Sino na? Sino na sasagot? Sino na sasagot? Ah, sige, sa inyo na to. Yung sticker. Yeah. Bye! Shout out muna kayo.
Hi. Hi po.
Uy!
Po.
Kuya na, ha? Ah, shout out muna kayo.
Eh, shout out.
<laughs> Ah, sino baby mo?
Shout out sa bebe ko dyan.
<laughs> Sino, sino? Sino baby mo?
Shout out sa tatay ko si Pastor.
Pastor. Pastor ano?
Pastor Kiko.
Taga saan? Ah, boy. Anong church?
Yeah, yes.
Ah, hindi na. Ah, ah, Jesus is Lord.
Jesus Lord.
Ako kasi sa ano, ah, ah, Jesus Salvation. Ah, Barangay Mayor. Christian ka rin.
Apo Christian po.
Alright.
Hello po.
Uy, mag-aral kayo mabuti ha. Babalik, babalikan ko kayo.
Thank you po.
Bye-bye.
Thank you po.
Ingat.